Team hapon sa ating mga, lahat mga kaibigan nandito ako ngayon sa airport upang sunduin ng aking kasama mula sa Pilipinas ang nag-uulat, Anthony Taberna ang inyong kaibigan ha? Huh? nahuli na namin yung galing Pinas oh. may dala na ng trolley oh. yan apat kami yan siya o, oh. all the way from Philippines yan Punta na kami ng parking lot dahil ano yung sasakyan namin. Yan. Sige na, bye-bye. Ang taga-ulat, Anthony Taberna, at your service, 24 hours a day.